Mga amigo, mga kabrad, dito po naman tayo sa ating boxing channel. At happy Sunday po dahil po napakarami pong napanood natin na boxing ngayon live. Uh, doon po sa Saudi Arabia, isa light heavyweight world champion at the first undisputed fight sa Saudi Arabia at pinapungun-, pinapangunahan po ito ni Turki Alalshikh. At doon po sa Japan, mamaya pong mga alas tres ng hapon, meron pong laban kay Cuadro Alas Casimero. At kahit po mga kaibigan, hindi pumasok sa timbang itong si Cuadro Alas, at siya nang bahala doon, magbabayad siguro siya. At binigyan siya ng ma-, uh, gloves na malaki. At uh, ayun, meron pa siyang rehydration, yung hindi, hindi siya lagpas one hundred twenty-eight. Napakahirap po ang buhay ngayon ni Alas dahil po yun siguro sa, sa kanya yon, dahil hindi siya pumasok, hindi kasalanan ng doon, kasalanan niya, hindi pumasok yung timbang niya sa hundred. Eh, pumasok siya sa featherweight eh, one hundred twenty-eight. Ganun po mga kaibigan. Kaya dapat sana doon pa sa Ormoc, Leyte, ay doon nagbawas na siya ng timbang.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Kaibigan, i-shortcut na lang natin. Uh, tungkol po sa pagkatalo ni Dmitry Bivol. At yun makikita, nakikita ko pa po kanina live mga kaibigan, at uh, lahat ng galing sa round one hanggang sa round twelve. At doon po mga kaibigan, nakaranas si Arthur Beterbiev nakalaban na hindi niya napatumba. Nung matapos ang laban mga kaibigan, ay itong si Arthur Beterbiev in-interview sa isang tagapagsalita doon sa laban na yon. Isa pong commentator yon. At ano nga po bang masabi mo sa galing ni nitong si Arthur Beterbiev? Uh, tumawa na po si Arthur, uh, Arthur Beterbiev dahil alam ng mga kampo nila na dihado siya sa putusan at wala talagang siyang napatama na maganda. At sabi niya, is so very lucky this night because the judge chose me.
Makikita talaga sa mukha ni Arthur Beterbiev ang kanyang kasiyahan dahil po siya po ang unang undisputed fighter sa light heavyweight division at doon pa sa bansang Saudi Arabia.
Ano daw, believe daw siya sa galing nitong si uh, uh, Dmitry Bivol. At yun, ang maganda lang dito ay siya ang nanalo. Yan po mga kaibigan, at magpasalamat siya sa kay Turki Alalshikh doon sa venue kung nagdala sa laban na yun, dahil kung wala sila, wala sila yun, ay hindi talaga magaganap ang laban na pinakamalaking laban sa light heavyweight. Kasi po noon, alam niyo naman yung ibang mga promoter ay hinahawakan nila ang kanilang mga boxer na hindi may laban sa iba para sila lang palagi ang pera, na may pera. Uh, Dmitry Bivol, napakagaling po sa ring mga kaibigan.
Tulad yan si
Ginamit talaga ni Dmitry Bivol ang ring po mga kaibigan, at ang mga suntok na ay lumusot po. At yun po mga kaibigan. Sa mga panstat po mga kaibigan ay maraming nagsasabi doon sa ibang mga comment doon na yung mga panstat rin ay hindi rin accurate dahil uh, huwag namang sabihin na panalo, talo si Beterbiev, pwede siguro sa draw yun. Dahil maraming mga clean punches rin si Beterbiev at may mga tira rin si Bivol na marami naman, pero nasasalo naman dito sa, sa kamay ni Beterbiev. Yun nga lang mga kaibigan, ang kamalian nitong si Dmitry Bivol ay nasubrahan yung uh, pag, pagiging defensive. Itong si Dmitry Bivol, at in-interview niya sa post-fight ng huling doon sila sa room, ay sinabi nga po nitong si Dmitry Bivol na wala akong pinagsisihan na iba, pati hurado. Ganun talaga ang boxing kasi daw siya daw ay isang uh, perfectionist. At siguro nga nakita rin yung, yung kamalian niya na kasi game plan yun eh. Ang mga trainer kasi ang nagsasabi niyan na huwag kang masyadong uh, pagiging agresibo dahil malakas yan. Ngunit po na doon sa mga hurado mga kaibigan, ay siyempre kung suntok ka lang ng suntok naman at wala kang agresibo, eh natatakot ka sa kanyang kamao. Boxing ito. At yun rin, ayaw rin ni Turki Alalshikh yung mga boksingero na patakbo-takbo. Dahil po siguro doon sa Saudi Arabia ay gusto ng Turki Alalshikh na iba ang style, hindi katulad doon sa Amerika na kung sino yung patakbo-takbo, pasuntok-suntok tulad kay Floyd Mayweather, ay hindi pwede yun dito. Kaya nga, Ang pagiging agresibo nitong si Arthur Beterbiev, yun ang kanyang sandata na panigan siya sa mga hurado. Yun mga kaibigan. At yun ang sinabi ni Dmitry Bivol pala mga kaibigan, na ang kamalian daw niya na sa boxing daw ay hindi lang suntok ng suntok at kailangan mo rin na pagiging agresibo. Yun lang ang kamalian niya at inamin talaga niya doon po sa post-fight mga kaibigan, uh, post-fight interview. Uh, dito tayo, dito tayo mga kaibigan sa pagkatapos ng laban at in-interview itong si Arthur Beterbiev kung ano daw ang masasabi niya sa mga malinis na mga patama ni Bivol. At yun, at sinabi Arthur Beterbiev na napakahusay daw nga po ni Bivol at marami nga po siyang napatama na malalakas ay hindi po napatama niya. At sinabi naman itong tagapagsalita ng interview sa kanya na baka hindi na feel daw ni uh, Bivol yung mga suntok mo. At sinabi naman itong si Arthur Beterbiev na kung tumama lang, mayroon siyang paglalagyan. <laughs> Ganun po mga kaibigan. Napaka-tindi talaga itong footwork at saka movement nitong si Dmitry Bivol. At lahat ng mga kalaban ni Arthur Beterbiev, doon lang, doon lang siya nahihirapan. Ibig sabihin mga kaibigan ay yung injury talaga ni Arthur Beterbiev ay bumigay talaga at saka yung edad niya. Pagkatalo ni Dmitry Bivol, hindi po nakakahiya yon dahil po ginawa niya po ang lahat at malungkot lang dahil uh, hindi siya ang unang undisputed. Kasi noon mayroong undisputed noon na si Roy Jones, twenty years na ang dumaan. Pero tatlo lang yon, wala pang W B A, ah, W B O yata. Kasi tatlo lang ang belt. Ngayon, apat po mga kaibigan. Yun po ang pinangarap sana ni Dmitry Bivol. Pero in-interview doon kanina si Dmitry Bivol na mayroon bang uh, rematch. At sinabi naman ni Bivol na depende sa mga fans. Uh, Siyempre, gusto talaga ng mga fans na mag-rematch dahil ang paborito talaga doon sa bansa ng Saudi Arabia ay si Bivol. At marami pong uh, tumaya sa kanya. Si Beterbiev kasi ay hindi masyadong ay hindi kasi masyadong nagpapa-interview uh, mga kaibigan dahil simpleng tao lang si uh, magsalita ng paisa-isa lang. Hindi naman sa marunong, hindi siya marunong mag-English kasi Canada yung mga ano niya, yung yung citizenship niya eh. Ah, paisa-isa lang, hindi lang masyado siya maraming salita. At ito nga po ang sinabi, masaya po siya ngayon dahil uh, nana- nanalo nga siya.
Pero ito ang aking reaksyon mga kaibigan. Uh, ipapaliwanag ko sa inyo mga kaibigan kung bakit nanalo itong si Arthur Beterbiev. Maganda rin yun mga kaibigan na nanalo si Arthur Beterbiev. Dahil po kung sa Amerika yon ay panalo na si Dmitry Bivol. Dahil doon po sa Amerika ay ang mga suntok na kahit suntok na doon, pag marami kang suntok, ayun, panalo ka. Kaya, kaya nga si Manny Pacquiao doon sa Amerika ay talagang laging panalo. At dahil makamay talaga si Manny Pacquiao at natalo si Manny Pacquiao doon kay Timothy, Timothy Bradley ay isang itong pandaraya. Uh, ganun rin ang nangyari nitong si Dmitry Bivol. Parang daya natin pakinggan, di ba? Pero iba yung mga hurado mga kaibigan, may kanya-kanyang style yung mga hurado. Ang mga judge po kasi ayaw nila na mga boksingero na mga palaging uh, depensa. Kung makikita mo sa laban ni Dmitry Bivol, halos wala na siyang wala siyang agresibo na ipinakita. At inamin naman ito ni Dmitry Bivol na uh, wala, hindi daw siya hinuhusgahan yung mga judge. At ganun talaga ang boxing. Kailangan hindi lang pala ang patama ang ang pinapractice mo, ang pagiging agresibo. Baka siguro nakita niya doon sa replay, nakita niya ang kanyang sarili na panay ang takbo, tira at saka takbo. At nakikita rin yun sa mga hurado. At mayroon ring isang round na nagrugi siya. At hindi tinanggap yun ni, ni Bivol. Hindi daw yun grogi. At hindi naman naglupay pa yung tuhod niya. Uh, style lang yun niya para si Arthur Beterbiev ay hihingal, yung mawala yung hangin niya. Pero klarong-klaro po mga kaibigan na hindi na tumitira si Bivol at doon, doon na siya, doon na siya nagrogi. Yun po mga kaibigan. At maganda rin mga kaibigan kung ganun na style sa hurado mga kaibigan, dahil ang lahat na pumupunta doon sa Saudi Arabia ay makakaisip sila na dito sa lugar na ito, boxing talaga. Kailangan talaga agresibo ang iyong ipapakita at hindi ka patakbo-takbo. Kailangan labanan. Dahil yun ang gusto ni Turki Alalshikh. At siguro itong si Turki Alalshikh ay ayaw ng ganyan at sinabihan yung mga, baka lang ha, baka lang, sinabihan yung mga hurado na yung mga patakbo-takbo tulad kay Floyd Mayweather, wag niyo niyang wag na wag niyo niyang ipanalo dahil hindi ito lugar ng marathon.
Boxing ito. Kaya mga kaibigan, yun po. Iba rin si Muhammad Ali mga kaibigan. Nagpapa, nagpapatama yon, nagpapabugbog. Ngunit po, binanatan po ng isang suntok. Meron pong laban si Muhammad Ali na mula ng round one papuntang round eight ay puro puntos ng kalaban. Pagdating ng round nine, mga kaibigan, tinamaan ng suntok yung kalaban ni Muhammad Ali. Yun ang gusto ni, gusto siguro, gusto ng mga no, ni Turki Alalshikh na mga ganun na mga fighter. Hindi yung patakbo-takbo. Magpapabugbog ka kung gusto mo. Kasi boxing ito. Pwede ka namang magpabugbog, pero mag-clever ka rin sa iyong mga mukha din dito. Ano namang gamit yun sa mga ano mo? Yung meron kasi nagpapabugbog, nabugbugan talaga sa yung katawan niya. Pero nga, ito ang aking ano ka, uh,